Na.
Mga unta ninyo, mga lodi. Aron kay magampo sa taninyo.
Ama, maraming salamat po sa biyayang binigay niyo sa amin araw-araw. Basbasan niyo po ito sa aming pagligtas. Amen.
Amen. Mga unta ninyo. Sa mga ang among paniudto karon murag na late na. Kay nagluto pa man. Mga unta ninyo. Gawa na to atong luto nga tinola. Ka tay? Tuwa ta. Ang sabaw. Ano yung pinakalami, pinakadabis, sabaw. Ikaw po. Ang atay para sa pare man ni. Makakaon na ni mga <laughs> nag-eskwela lag pare.
Buang.
May ah. Mga unta ninyo.